Paano kung si Adult Gon ang lumaban kay Meruem? Si Meruem, walang duda, siya ang pinakamalakas na kontrabida sa Hunter x Hunter. Pero kahit gaano siya kalakas, hindi niya kailanman hinarap si Gon. Kaya sa loob ng maraming taon, ito ang naging isa sa pinaka-pinagdedebatihang what if ng mga fans. Imaginein mo ito, paano kung si Meruem ang pumatay kay Kite at sa galit ni Gon, siya ay nagtransform bilang Adult Gon, ang bersyon niyang nilamon ng paghihiganti. Sa isang banda, karamihan sa mga tao kay Meruem pa rin tataya at may dahilan sila. Si Meruem ay may taglay na halimaw na lakas, bilis, tibay at higit sa lahat, isang utak na pantay sa henyo. Kaya niyang talunin si Netero, ang pinakamalakas na Nen user sa buong mundo, at ginawa niya ito nang halos hindi man lang pinagpapawisan. Pero huwag nating maliitin si Gon. Bago pa man niya malaman ang Nen, na master na niya ang Zetsu. Ginamit niya ito laban sa mga tulad ni Hisoka, Wing, Biscuit at Razor. Lahat sila, iisa ang sinasabi. Halimaw ang batang to, nakikita nila sa kanya ang walang hanggang potensyal. Oo, si Meruem ay likas na malakas. Pero tandaan, sanggol pa lang siya sa mundo ng labanan. Wala pa siyang masyadong karanasan. Samantalang si Gon, kahit isang bata, dumanas ng sunod-sunod na laban. Bawat isa mas delikado kaysa sa huli. Isa siyang ticking time bomb ng galit at puro instinct. Walang inuurungan, walang sinasanto. Hindi siya umaasa sa estratehiya. Umaasa siya sa puwersa at minsan ang ganitong klaseng unpredictability pwedeng maging fatal kahit para sa isang tactician tulad ni Meruem. Kung hindi pa handa si Meruem at kung minamaliit niya si Gon sa init ng laban, baka siya pa ang matalo. Pero kung ako ang tatanungin, sa huli, kay Meruem pa rin ang boto ko. Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang karakter sa Hunter x Hunter na kayang talunin ang isang Royal Guard sa isang suntok lang nang hindi ginagamit ang tunay niyang Hatsu? Oo, si Adult Gon yan. At ang kalaban niya, hindi basta-bastang P2, kundi ang mas malakas na bersyon, ang postmortem Nen P2. Ito ay dahil si Adult Gon ay agad na sumuntok at bumuta sa dibdib ng postmortem Nen P2 at ginawa niya ito nang hindi pa ginagamit ang sarili niyang Hatsu abilities. Para magkaroon tayo ng perspektibo, si P2 ang pinakamatanda at posibleng pinakamalakas sa lahat ng Royal Guards. Ganon kalakas si P2 na wala man lang naging seryosong pinsala matapos siyang sampalin ng higanteng kamay ni Netero, at sinabi pa mismo na mas malakas si P2 kaysa kay Netero. Bago pa muling magsanay si Netero bilang paghahanda kay Meruem, pinakita rin na si P2 ay sapat ang lakas para mabuhay matapos atakihin ni Meruem kahit pa seryoso si Meruem sa pagpatay sa kanya. Pero tandaan, ang P2 na hinarap ni Adult Gon ay ang postmortem Nen P2. Ibig sabihin, mas malakas pa ito kaysa sa orihinal.
Ayon sa paliwanag, ang kanyang aura ay mas pinalakas ng postmortem Nen, kaya mas mataas ang offensive at defensive capabilities niya kumpara noong buhay pa siya. At sa kabila ng lahat ng ito, napakalakas ni Adult Gon na isang suntok lang agad niyang winasak si postmortem Nen P2. At ang nakakatindig balahibong parte rito, nasa base form pa lang siya noon.